Meron ako ditong orange mga lodi. Hmm. Yan, kain tayo ng orange mga lodi. Tingnan, tikman ko kung matamis. Matamis. Minsan kasi pag ano na, pag maramihan ng ganito, hindi na siya matamis. Pero ngayon matamis pa. Kaya kakainin muna natin. Ito mga lodi. Pag ano na, pag Chinese New Year. Ilang-ilang, tigi ilang box na ano, ng ganito. Tinatapon lang kasi wala namang kumakain. Nagsawa na rin. Kahit ako nagsasawa din ako mga lodi. Sa prutas, ang dami kasi. Ako lang mag-isa halos kumakain. Minsan lang sila. Matamis siya. Hindi lang siya orange tingnan yung laman niya. Pero oh, mga, pag ano, orange din eh. Ayan oh. Hindi pala ito orange mga lodi. Pongkan. Mandarin. Pa pala yung orange. Sorry. Akala ko orange. Hindi pala. Naalala ko hindi pala orange. Pongkan. Mga alaga ko hindi kumakain ito. Napakapihikan nila sa ano sa prutas. Kaya ako palagi na lang magmumukbang nitong mga prutas. Habang kumakain ako nandito alaga ko mga lodi. Yan. Yan. Kumakain din yan siya. Yan ang aking body-body.
Pero may part siya, Lodi, na parang dry. Yung pinakadulo niya. Pero yung iba wala naman. Bakit kaya? Siguro sa panahon. Yung nag-frozen ba sa ibang lugar, sa kinukuhanan nito. Sa product to. Last na ito mga Lodi. Bye!